Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa nauuso at pinipilahan na may ultimate Korean experience. Dahil bukod sa very unique na, eh may food pa sila dito na na-feature sa Netflix at nagte-trending sa lahat ng social media. Ito ang Naebi Self Ramyeon Bar na located sa eighteen fifty-eight Maria Orosa Street, Malate, Manila. Nagulat nga ako na sobrang lakas nila lalo na sa gabi tsaka sa madaling araw. Paano ba namang hindi guys, dahil every time magki-crave ka sa ramyeon ay puntahan mo lang sila dito anytime dahil twenty-four hours silang available. At ang maganda pa dito at very unique sa kanila dahil ikaw mismo magluluto at pipili ng gusto mong lutuin. Sa first step ay pipili ka ng ramyeon na gusto mo. Sunod ay pili ka naman ng toppings tas pwede mo nang dalhin sa cashier para bayaran. Then after that, pwede mo na siyang lutuin. O diba, napakadali lang at sobrang fun pa gawin. Yung concept para ka talagang nasa Korea. Kaya naman mapabata, matanda, eh sure na mag-e-enjoy dito.
Guys, first time ko lang makakatry ng cheese ramen. Kaya try na natin. Ah, oh. Mm. Bagay pala, ang sarap. Bagay yung combination ng cheese sa soup. Tapos sabayan mo pa ng crab stick at pork enoki. Mas lalo pang sumasabog yung sarap niya. Ang cute nung lasa. Pwedeng-pwede, kahit sa bata.
Ultimo yung beef at Vienna sausage na gamit nila mga premium quality kaya pasok na pasok talaga sa lasa na gusto ko. Masarap siya at hindi ka mapapahiya kung ire-recommend mo to. At dahil sobrang nag-enjoy at natuwa tayo sa experience, kaya titikim pa tayo ng mga malulupit na choices dito. At kung yung kanina tinry natin yung may sabaw, ngayon itatry naman natin yung dry noodles. At sakto guys, naabutan pa namin yung very hands-on na may-ari dito. At ang nakakagulat at nakakabilib eh marunong pa siya magtagalog. Pa-English-English pa ako, nagulat ako, sinagot ako ng Tagalog. Ito naman yung chapaguri na kung tawagin nila, mix ng dalawang klaseng noodles, isang dry at isa namang may sabaw. At kaya chapaguri dahil mix of chapagetti at nuguri. Si chapagetti yung sweet at may black na powder, si nuguri naman yung spicy kaya may red na powder.
Ang sarap. <laughs> Ultimate Korean experience. Ito yung sa mga na-try ko dito, pinaka the best.
At alam nyo ba guys, na feature tong chapaguri sa Parasyte na palabas sa Netflix? At dahil nga sobrang sikat niya, kaya naintriga akong matry. Pero pagdating naman sa toppings guys, nasa sa inyo kung anong gusto nyong ihalo. At ang kinagandahan nito dahil sa dami nilang choices, marami kang pwedeng pagpilian at hindi ka magsasawa.
Kaya naman pala na-feature siya kasi ang sarap ng combination niya. Lalo na may cheese. Panalo yung lasa niya. Must try to.
At ito rin yung isang sikat pa sa kanila at very unique na cup bob kung tawagin. Dahil isa siyang cup noodle fried rice. May iba't ibang flavors din siyang pwede kang pagpilian at nasa sayo rin kung anong gusto mong on the side na ulam.
At dahil very helpful naman yung mga staff nila dito, pwede nyo ipaluto rin sa kanila. At ito na guys yung kinalabasan ng lahat ng pinili natin para sa cupbap natin. Grabe guys, sobrang solid dito, one of the coolest authentic Korean dining experience. At lahat daw ng ingredients nila imported pa galing pa talagang Korea. At ultimo yung mga meat nila galing directly sa farm. Then yung mga ulam na hinalo ko pala sa cupbap, samgyupsal, sundae. Then sinamahan ko pa ng crushed na seaweed. Then itong sundae Korean sausage nila, isang pig intestine na nilagyan ng glass noodles, pork blood at glutinous rice. At sikat pa nga daw to na street food sa Korea. Nagustuhan ko rin naman siya, very unique yung lasa niya, para kang kumain ng dugo na may kasamang noodles. At dahil napakainit ng panahon, hindi natin palalagpasin to, magde-dessert tayo. Napaka-perfect nito guys, lalo na after mo magmainit at napakasarap na noodles. Refreshing na sa pakiramdam, matutuwa ka pa dahil hindi ka tinipid sa mga sahog.
Meron din sila dito nung nagte-trending na tanghulu. Mm. Ito rin guys yung bagong nagte-trending ngayon at viral sa YouTube or kahit saan mang social media. Ito yung giant or higanteng noodles. Ito naman yung version nila na may sabaw. Then ito naman yung version na dry. Good for eight persons na to. Ayan, tingnan niyo yung mga nagmumukbang.
At guys, meron din silang beer at iba't ibang klaseng flavor ng soju.